Hi Gummy Bears! Welcome to my vlog! Ito nga po pala yung part 2 ng ating vlog. Ngayon naman lalabas kami ng aking anak.
Ngayon dahil at
Maglalaro siya ngayon sa labas. Dahil makulimlim ang panahon, tamang-tama lang to para makapaglaro naglalaro siya, nandyan naman si Daddy na busy sa garden.
at habang B
Dahil nakalabas na naman ang batang na naman na nagtatatakbo.
masaya bo
At ayan, busy naman ang aking asawa kasi tatanim siya mamayang gabi. At ewan ko din sa anak ko, hindi siya napapagod tumakbo. Ikaw, pagod ka na bang maghabol?
Char
At ayan na nga, pabalik-balik lang siya. Sana all binabalik.
kan
Tinatawag ko na nga pala siya dyan. Maglalaro kasi kami dun sa garden. At yun na nga, nasilip na naman niyang daddy niya. Ito nga po pala yung view namin.
at yan
Yan din yung garden namin. Yan lang kasing nataniman niya. Kaya ngayon nag-wait na naman siya para magtanim mamayang gabi.
bukol at
At habang kami naman ng aking anak, busy naman din. Ewan ko nga sa kanya kung ano-ano yung ginagawa niya. Tinuturuan pa ako kung paano magpala.
<laughs>
Ewan ko nga sa anak ko, bakit masyadong high blood? Naniniwala na nga ako sa kasabihang like father like daughter. Eh na kung ano yung pinupulot ng anak ko. Ewan ko. Siya yata si Tinkerbell. Gets mo yun?
mahilig
Kasi siyang nagpupulot ng kung ano-ano at inuuwi sa bahay.
so dyan
Habang naglalaro kami, tumidilim na naman ang kalangitan. Kulungan po pala ng mga baboy pero wala na pong nalagay dyan.
yan
Umuwi na po pala kami. At yan na nga, naisip na naman niyang manood. At minsan di ko na din siya maintindihan. Kasi nung bata siya, ayaw niyang nung baby feeding bottle.
I mean po siya ha
Tapos ngayon namang matanda na siya, gustong-gusto niyang nilalaro yung feeding bottle. Oo nga po pala, magto 2 years old na yung anak. Dahil ginutom kami, nagmerienda muna kami dyan.
anak ko
Dahil nag-cravings ako ng fishball, nagpabili na rin ako sa asawa ko. At yan, niluluto ko na nga.
o kala
Alam mo nun kung anong niluluto, fishball lang pala. At habang nagluluto ako, yung anak ko, kung ano-ano na naman yung kinakalkal. Oo nga pala, naubusan na kami ng toyo. Pero ikaw, lagi ka pa rin tinutoyo.
Char
Sabi ko lang na let's buy. Excited na naman siyang magsuot ng bota niya.
pero
Pero wrong mistake naman pala yung pagkalagay niya. Yan na nga, ang saya-saya na naman niya. Iba talaga nagagawa ng word na let's buy, no?
na
At dumidilim na nga at ang ganda, no?
pa Char binibili
Parang ako, maganda lang ako sa gabi. At yun na yung binibili kong toyo. Pala yung toyo, akala ko inuugali.
at ito
Pauwi na nga kami dyan. Transfer ko pala itong niluto kong fishball at gagawa naman ako ng sauce.
yung
Pang budget meal na sauce lang to ha.
so
Kinuha ko lang tong harina. Naglagay rin ako ng konting tubig. Nilagay yung harina at asukal. At niluto ko lang siya sa medium heat. Ay, English yun. Minimix ko lang pala siya dyan.
yan
So ayan, tapos na. Di na nga makapaghintay yung anak ko.
at
Ewan ko kung may mali ba sa sauce. Dahil ganyan na naman expression niya.
so po.
By the way, yun lamang. Maraming salamat hanggang sa susunod. Bye!